Great day! Mabuhay kaboses! Imagination o imahinasyon. Ito ang nagtatakda kung magiging hari ka
o pulubi. Ito ang puwersang huhubog kung ikaw ang mamamahala sa mundo mo. O ikaw ang pamamahalaan nito. Tandaan mo to, ang buhay ay isang salamin. At ang isipan mo ang pintor. Kung ano ang nililikha ng utak mo, yan din ang ibabalik ng buhay sa'yo. Kung iniisip mo ay kahirapan, asahan mong dadalaw yan sa'yo, parang asong ligaw na biglang dumidikit. Hindi lang yan. Pag pinapasok mo ang kahirapan, kasama niyan ang buong barkada, kabiguan, depresyon, takot, at pagdududa. Hanggang sa maging perya ng pagkatalo ang buhay mo. Pero kung mangangahas kang isipin ang kadakilaan, magugulat ka kung paano nagkakaisa ang universe para ibigay ito sa'yo. Isipin mo ang tagumpay at kusa kang pagbubuksan ng mga pinto. Isipin mo ang kasayahan at mararamdaman mong ang saya ay tahimik na papasok sa buhay mo. Gising kung ano ang itinatanim mo sa isipan mo. Siya mong aanihin kung punong-puno ng pangamba at takot ang isip mo. Paano mo aasahang lalakad ka sa liwanag? Kung lagi kang nangangarap ng sakuna, paano mo aasahang darating ang pagpapala? Parang nag-order ka ng pizza. Tapos nagrereklamo ka kapag dumating na ang inorder mo. Ganon din ang buhay. Ang utak mo ang nagpapadala ng order at ang realidad ang maghahatid nito. Kung iniisip mo na talunan ka, asahan mong ituturing kang talunan ng mundo. Pero kung iniisip mo na ikaw ang kampeon, darating ang tagumpay sa buhay mo na parang matagal ka nang hinihintay. Ano ang iniisip mo ngayon? Pinapakain mo ba ang utak mo ng posibilidad? O binabaon mo ito sa mga limitasyon? Walang saysay ang pagtanong kung bakit mahirap ang buhay mo. Kung ikaw mismo ang nag-aanyaya ng kahirapan sa isipan mo. Parang nagtanim ka ng buto ng mangga, tapos umaasang lalabas ang mansanas. Eh di wow, huwag kang magtanim ng takot tapos asahang uusbong ang tapang. Huwag kang magtanim ng katamaran tapos umasang yayaman ka. Gising, hindi ganyan ang buhay. Kung puro negatibismo ang itatanim mo, sigurado akong puro problema rin ang aanihin mo. Pero kung pangarap, pagsisikap at pananalig ang itatanim mo, walang magagawa ang mundo kundi sundin ang nilikha mong kapalaran. Ang pinakamalaking talunan sa buhay?
Yung mga inalipin ng takot.
Takot na iniwanan ang kanilang pangarap kahit bago pa man subukan. Tingnan mo ang pinakamalalaking pangalan sa kasaysayan. Pinayagan ba nila ang takot na pigilan sila? Hindi! Si Nikola Tesla, pinangarap niyang magkaroon ng wireless na enerhiya. At ngayon, ang buong mundo ay konektado sa teknolohiyang yan.
Ang Wright Brothers. Naniwala silang pwedeng lumipad ang tao.
At ngayon, sa isang iglap, kaya nating lumipad papunta sa kabilang panig ng mundo. Ang utak mo ang pinakamakapangyarihang sandata mo. Pero kung ginagamit mo lang ito para mag-isip ng worst case scenario, sinasayang mo lang ang lakas mo. Kung mag-iisip ka rin lang, bakit hindi mo pag-isipang ikaw ang panalo? Ikaw ang malakas, ikaw ang matagumpay. Pero tandaan, ang imahinasyon na walang aksyon ay isang ilusyon ng marami sa inyo ang galing mangarap, pero tamad kumilos. Gusto ng milyon sa bangko, pero ayaw magsikap. Gusto ng malusog na katawan, pero ang buhat lang ay T V remote at cellphone. Real talk. Walang yumayaman sa kakangarap lang. Walang nagiging champion sa kakaisip lang ng panalo. Ang hari hindi lang umupo sa trono at naghintay ng kaharian. Itinayo niya ito. Kung gusto mong baguhin ang buhay mo, simulan mong baguhin ang iniisip mo. Dahil kung ano ang iniisip mo ngayon,
Yun din ang magiging buhay mo bukas.
Kaya ngayon, itanong mo sa sarili mo, anong klaseng hinaharap ang nililikha mo? Pumili ka ng matalino at kumilos ka ng buong tapang. Dahil sa dulo ng lahat, ang mundo ay magbibigay sa iyo ng eksaktong inisip at pinaghirapan mo.
Walang mas mabigat na kasalanan sa sarili kaysa sa hindi mo man lang sinubukan.